Sana maraming bibili sa paninda ko mamaya. Yahoo! Bebang, ano yung ginagawa mo dyan? Iska, magtitinda ko mamaya ng inihaw na balot. Ano? Inihaw na balot? Pwede ba yun? Oo, nakita ko sa YouTube, sikat na sikat yung grilled balut, kaya magtitinda ako nito. Ay sige, magbenta ka para bibili ako. Okay, antayin mo ako ha. Kukunin ko lang yung mga paninda ko. <laughs> Excited na ako. Makakatikim na din ako ng grilled balut.
A few moments later.
Ayan, Iska, kompleto na yung mga lulutuin ko. May balot, may chili garlic, at may stick na din. Bilisan mo, Bebang, para makabili na ako ng isa. Magantay ka lang ha. Papaapuin ko lang tong mga uling. Yahoo! <laughs> Ano ba yung balot mo, Bebang? Itlog ng manok o itlog ng pato? Itlog ito ng dinosaur, Iska. <laughs> Nge, may ganun ba? Wala namang itlog ng dinosaur eh. Jack, jack, jack! Itlog ito ng pato kasi yung itlog ng manok maliit lang eh. <laughs> Bebang, Iska, ano yung niluluto nyo? Nagtitinda ako ng grilled balut, Princess! Wow! Nakakatakam naman yan! <laughs> Bibili ka ba? Si Iska kasi bibili eh. Princess, bumili ka na rin para may kita si Bebang. Magkano ba yung Bebang? <laughs> 20 pesos lang isa. Ang mura-mura lang pala eh. Sige, lutuan mo ko. <laughs> Yay! Marami na akong bebentahan. <laughs> Lagyan mo chili garlic yung balot ko, Bebang ha, para maanghang na maanghang. Ako din, gusto ko rin yung maanghang. O sige, maglalagay ako ng chili garlic. Yahoo! Amoy pa lang, nabubusog na ako. <laughs> Luto na ba yan, Bebang? Ang tagal-tagal naman. Ayan, Iska Princess, luto na. Umuusok pa ang bango-bango. Yahoo! Tikiman time! <laughs> Anong titikman? Paninda ko to, Princess, no? May bayad to. Ayo nga pala, nakalimutan ko. <laughs> Akala ko libre. Ah, eto na sa'yo, Iska. <laughs> Wow! Ang bango-bango naman! Eto na rin yung grilled balut mo, Princess. Nakakatakam naman ito. <laughs> Ang bango! Kainin nyo na para malaman ko rin kung masarap talaga yung paninda ko. Ang sarap-sarap ito, Bebang. Para akong kumakain ng lechon na manok. <laughs> Ganon. <laughs> Bigyan mo pa ako ng isa, Bebang. Kulang sa akin yung isa eh.
Ah, yummy yummy talaga tong grilled balut na to. Ang takaw mo naman, princess. Bawal kumain ng maraming balut. Baka ma-high blood ka. Bebang, nabubulunan ako. Ang takaw mo kasi, princess eh. Hindi ka dahan-dahan kumain.
Oh no!
Bebang, kumuha ka ng tubig sa inyo. Nabubulunan na si princess. Saglit lang, antayin niyo ako. Kukuha ko sa loob. Ayun, wala na si Bebang. Ayos na ako. <laughs> Hoy, princess, bakit ka tumatakbo? Akala ko ba nabubulunan ka? Wala akong pambayad iska eh. Ikaw na lang bahala kay Bebang. Ang sama-sama mo, princess. Hindi ka naawa kay Bebang. Babay na! Sabi mo kay Bebang, utang muna. <laughs> Eto na yung tubig mo, princess. Tumakbo na siya. Umuwi na. Ano? Umalis? Nautakan na naman ako ni Princess. Hindi na naman yung magbabayad. Hayaan mo na, Bebang. Ako na lang magbabayad sa kinain ni Princess na grilled balut mo para hindi ka malugi. O eto, Bebang, oh, bayad. Mabuti na lang, mabait ka, Iska. Hindi ka tulad ni Princess. Dalawa na nga yung kinain, tapos hindi pa nagbayad. Hello guys! Nakatikim na rin ba kayo ng grilled balot? Katulad ditong tinda ni Bebang? Ito ho, mainit-init pa, masarap. Kayo guys, anong mas gusto nyo? Yung inihaw na balot o yung penoy? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!